Hi guys, good morning! Welcome sa aking vlog. Uh, to this video, uh, magsaing ako ng kanin para sa aking tanghalian. Ang kanin na sasaingin ko is pula na bigas. Ito is galing pa ng Bohol, yung umuwi ako ng November. At ang ulam ko is yung itlog at saka tuyo. Kasi na-miss ko na yung tuyo guys na uulamin. Kaya ayan, hinugasan ko ng maayos yung bigas kasi para talagang malinis. Ayan, sinindihan ko na yung kalan at sinalang ko na ang kanin. At habang magsa- naghihintay ng kukulo ang kanin, uh, niready ko naman itong itlog at saka tuyo para ipiprito ko. Ayan, i-scramble ko na yung itlog para maprito na siya at isusunod ko naman ang tuyo. Napakasarap ng aking ulam ngayon guys dahil tuyo at saka uh, itlog. Guys, ang sinaing ko is pula na bigas pero hinaluan ko siyang kunting puti na bigas para hindi gaano purong pula. Ito pa yung bigas na galing sa Bohol, dala ko nung umuwi ako. Takpan na natin, hinaan na natin dahil paluto na. Pasensya nyo na yung kaldero ko guys kasi nabagsak kasi yan kaya nabungi na siya. Guys, nagsalang na ako ng kawali. Uh, ipiprito ko yung itlog. Habang paluto na yung kanin, ipiprito ko naman yung itlog. At saka yung tuyo. Dahil mainit na yung kawali, lagay na natin yung itlog. Ayan. Ayan guys, luto na yung itlog. Tatanggalin na natin. Isusunod naman natin ang tuyo. Ayan, mainit na yung mantika. Lagay na natin yung tuyo. Sapsap ang tawag sa amin nito guys, ng tuyo na to. Sarap ng ulam ko. Ayan, apat lang ang lulutuin ko. Na, hainin ko na para kakain na ako dahil ang aking kanin ay luto na rin. Ayan, tingnan natin ang kanin. Wow! Ang sarap ng kanin ko guys. Galing sa Bohol itong bigas na to. Ayan. Ayan na guys, nahain ko na ang aking ulam na tuyo at itlog. Ito pong ulam ko ngayon ng lunch. Uh, siguro nagtataka kayo dahil ito dapat ay almusal. Kaso lang kanina, kumain nga ako ng champurado ang breakfast ko kaya naisipan ko ito ang tanghalian ko dahil natakam na rin ako guys. Matagal na ako hindi nakakain ng itlog at tuyo.
Kaya yan ang iulam ko ngayon. Kain po tayo. Magsasandok na ako. Kay gutom na talaga ako. May kunting bahaw nilagay ko para hindi sayang. Yan, ang sarap ng kanin ko. Hmm? Tama na muna ito. Tiyak tong magdadagdag pa ako mamaya guys. Mapapasarap ang kain ko nito dahil ang kanin is napakasarap. Ayan na guys, yung kanin ko mausok-usok pa, plus itlog at tuyo. Wow, sarap! Yummy!
Guys, kakain tayo. Magkamay tayo. Yan ang tuyo. Mmm. Sarap. Mm. Napakasarap. Pasensyahan nyo na rin nasa likuran ko guys. Mga damit yan natutupiin ko pa. Naglaba kasi ako. Mmm. Ang sarap. Mmm. Pasensyaan nyo na guys, may maingay sa paligid kasi may gumagawa ng bahay dun sa labas. Yung kapitbahay namin. Mmm. Sarap. Tuyo ah. Crunchy, crunchy. Mm. Mm. Itlog. Sarap. Mm. Kamay tayo para mas masarap. Wala lang akong suka dahil hindi ako nakabili. Naubos na pala. Kaya, huwag na lang magsuka. Mm. Ito, itlog. Masarap. Mm. Mm. Tiyak na nito. Pag nabusog ako nito ngayon, hindi na ako maghapunan mamaya. Sira ang diet. Yan ang mahirap guys, pag nag-ulam ka ng itlog at tuyo, masisira ang diet mo. Napakasarap. Yung tuyo, hindi gano'ng maalat. Kaya masarap. Yung itlog, lalagyan ko lang konting asin. Mm. Kain tayo. Mm. Mm. <laughs> Mm.
Yummy. Mm. Pag ito ang lagi mong ulam, masisira ang diet mo dyan. Masisira ang diet mo, guys. <laughs> Kasi mapapakain ka. Kaya ako, minsanan lang ako mag-uulam nito dahil pag ito lagi ulam ko, wala. Babalik ako sa Dabiana. Bumaba na akong, bumaba na yung timbang ko, guys. Ah, dati is fifty-six point five, ngayon is forty, ano, fifty-five na lang. Bumawas ako ng isang kilo at kalahati. Kailangan ko pang magbawas ng dalawang kilo. Kaya lang, ito ngayon, kumain ako ng tuyo at itlog, sira ang diet ko na naman ito. <laughs> Mmm, sarap. Mm.
Okay guys, end ko na dito ang aking vlog. Thank you for watching. See you sa aking next video. Bye-bye!